Magandang araw sa inyong lahat. Ano ba ang kalaga, kahalagahan sa inyo ng tinatawag nating Semana Santa, yung Holy Week? O, ito po ay isang linggo ng ating pagninilay sa tinatawag naman ng ibang pagpapakasakit, tulad ng pagpapakasakit ni Kristo. Yan. Pero kahit naman anong nang pinaniniwalaan niyo sa buhay, basta mahalaga kayo'y nananampalataya sa Diyos, nakikisama ng mabuti sa kapwa, wala kayong tinatapakang tao, ay napakalaking bagay. Ito namang tinatawag nating Holy Week, sa iba ay isang bakasyon o pagpapahinga. Ayun. Sa mga mananampalataya naman ay panahon ng pagninilay. Pero kahit paano pa ang paniniwala niyo sa buhay, basta mahalaga kayo, ang bawat isa ay naniniwala sa Diyos, nananampalataya at tumutupad sa sinasabing mga patakaran o batas ng Diyos. Ay napakahalaga.